Saan si Kimmy, bakit nakabuntot din? Julia Barreto natagpuan sa Cebu? Naku po, huwag gumawa ng gulo. Nasa focus sa trabaho ang KimPau, huwag gumawa ng eksena. Tila naalarma ang lahat sa mga lumalabas na issue na kung saan inalam ni Julia ang lokasyon kung nasaan ang aktres. Samantala, kasabay ng mga issue na kumakalat, tila nababahala din ang direktor ng The Alibi. Dahil kahit anong pakiusap nila sa mga tao sa Cebu, ay panay post ng mga video at larawan habang nasa kalagitnaan ng shooting. Pilit nakikiusap ang team na itigil ang pagbabahagi. Sayang ang oras at pagod nila kung hindi makikisama ang mga supporters na naroon sa lokasyon. Ayon nga sa mga opinion ng fans, dapat ang mga KimPau na ang maging security marshal. Pag may nakita silang mga nagpipicture, sitahin agad. No cellphone dapat around sa vicinity ng location shoot para sila mismo responsible. Sana makisama rin ang mga taga Cebu, nakakahiya naman kay Kim Chiu kung ipipilit nila iyan, sana sumunod na lang. Ayon pa sa isang komento, kung totoong supporters ka, matutong rumespeto kasi para din naman sa ating lahat iyon ang ginagawa nila. Yung effort sa proyekto na ito, sana maintindihan din ng lahat na hindi lang para sa kanilang dalawa iyon, kundi sa lahat ng mga fans na sumusuporta sa kanila. Lawakan ang kanilang isipan at huwag magalit.